Bago natin simulan tong vlog na to, ay magsha-shoutout muna tayo. Siyempre, yung mga nag-comment sa huling upload natin. Ito sa vlog na to, meron akong gustong i-share sa inyo. Kung ikaw ay nanonood ngayon, i-check mo agad sa motor mo, baka ganito din yung sayo. Sabi nila sa akin, dapat walang singaw yan. Parang hindi na pinagtutuunan ng pansin ang warranty kasi wala naman silang kikitain dun eh. Kasi warranty eh. Baka kasi sabihin nyo sa akin, wala naman kaming naririnig na hindi maganda kay Motovin. Puro magaganda lang yung feedback na sinasabi niya. Bago natin simulan tong vlog na to, ay magsha-shoutout muna tayo. Siyempre, yung mga nag-comment sa huling upload natin, screenshot ko na. So, yan. Shoutout po kay Sir Percival Luzon 8061. So, shoutout po sa iyo, sir. Shoutout din po kay Tata Show 1107. Ayos yun. Ayos yung pangalan ni sir. Tata Show. Shoutout din po kay Sir Gilbert Maligaya. Shoutout din po kay Sir Israel Selgas 176. Naka premium black din pala to si Sir. Shoutout sa Sir. And then ito, shoutout po kay Sir Makoy 07. So shoutout po sa inyo. Yan, yun yung mga nagpapa-shoutout ano, sa comment section. At shoutout din sa mga gusto magpa-shoutout. So let's go. Pauwi na ako, huminto lang ako dito kasi para mag-shoutout sa inyo, di ba? Bigyan ko na rin kayo ng idea kasi dito sa vlog na to, meron akong gustong i-share sa inyo na dapat nyong malaman, ano? Let's go, let's go. Time check tayo, 2:49 PM at naipit pa nga tayo ng mga jeep. Kung ikaw ay nanonood ngayon, tapos naka Winner X ka, i-check mo agad sa motor mo, baka ganito din yung sayo. So meron kasi ako napansin dito sa motor ko na hindi normal at nakaka-alarma din kasi nagmo-moist yung panel ko. Yung panel gauge natin mga boss, nagmo-moist, which is hindi yan normal. Though ilang beses ko rin naman tong na-encounter bago ko dalhin sa kasa. Pinawarranty ko na nga rin pala to mga boss. Pero bigyan ko muna kayo ng backstory sa pangyayari hanggang sa ipawarranty ko na siya. So kung matatandaan nyo yung upload ko na umakyat kami ng Infanta Quezon, doon ko napansin na nagmoist yung aking panel gauge. Pero bago kasi yung gabi na yon, eh syempre 'di ba, sino ba naman ang gustong mag-ride na marumi ang motor? So syempre nilinis ko yung motor ko, and yun, yung kinagabihan papunta dun sa Shell Pugon, hindi ko naman siya masyadong napapansin. Pero nung bago na kami mag-take off sa Shell Pugon, bago ako mag-record sa camera ko, Napansin ko nagmo-moist. Tinanong ko yung mga iba kong kasama kung nagmo-moist din ba yung kanila or hindi. Sabi nila sa akin, hindi normal yan, dapat hindi yan nagmo-moist. Dapat walang singaw yan. So, nung time na yon, hindi ko naman masyadong iniintindi. Kasi baka mamaya, baka meron talagang singawan yung panel gauge natin para sa ganyan. Kaso sabi nila, wala naman daw ganun ang mga panel gauge. So, hindi ko rin pinansin. Nung pangalawa hanggang pangatlong experience ko sa kanya, ayan na. Medyo kumakati-kati na yung isip ko kapag ka nakikita kong may moist yung panel gauge ko. Meron akong ipa-flash dyan sa screen. Ayan, medyo kumakati-kati na siya eh. Kasi hindi na okay sa pakiramdam na yung panel gauge mo, ganun. So, tumagal, inabot ng 4, 5, 6. Nung pagdating sa pang-anim, medyo konti-konti na lang. Konti-konti na lang siya. Tapos ang ginawa ko, pumunta ako sa kasa. Sabi ko dun sa mekaniko, meron akong ipapawarranty sa motor ko, yung panel gauge ko kasi nagmo-moist. Ang sabi niya, may picture ka ba or nagmo-moist ba ngayon? That time, wala akong pruweba at hindi rin siya nagmo-moist. Ang advice sa akin ng mekaniko, check mo kapag ka nag-moist, picturean mo siya or dalhin mo siya dito sa amin ng actual na nagmo-moist para mai-request natin ng warranty. Sa punto na yon, naisip ko na napaka-approachable naman ng kasa na to. Napakadali kausap pagdating sa warranty. Hindi ka parang paghihinalaan na baka ganyan, ganito ginawa mo. Although, in-inspection naman nila yung motor at sinabi ko yung totoo na pagdating dito sa manibela, side mirror pa lang ang ginagalaw ko. Wala nang iba. So, yan. Sabi nila sa akin, basta gawin mo, pag nag-moist, picturean mo, tapos dalhin mo dito sa amin para ma-requestan ng warranty. So, nung time na yan, umuwi ako sa bahay, nilinis ko yung motor. As in, binasa ko to. At ayun, kinabukasan <laughs> nag-moist. Dali-dali kong pinicturan, ayan, ipa-flash ko sa screen. Hindi siya ganun kalala, ano? Hindi ganun kalala yung moist niya sa picture na ipapakita ko sa inyo. Pero nag-moist. Which is, yun yung very alarming. Bakit ko nasabing very alarming? Kung alam nyo yung naging issue sa unang version ng Game Changer na Honda Click, yung sinundan ng Click version 1 na Honda Vario, yun yung version 1 na Honda Click. And then sinundan is yung Game Changer. So kung alam nyo yung issue nila na nagbo-blue screen, nagmo-moist, dahil nababasa ng tubig o nauulanan, eh marami ang naka-experience nun, pinabalik sa kasa at nagpa-warranty. Yung kinabukasan, nung naglinis ako, yun na nga, pinicturan ko na siya. Dali-dali ako tumakbo sa kasa ko para ipakita yung picture. And then sinabi nila sa akin, dalhin ko rin daw yung booklet at yung mga papel na una kong nakuha nung nilabas yung motor. So buti na lang hindi ako pala tapon ng resibo. Mga papel na ganyan, tinatago ko. Nandun sa bahay. So that day, bumalik din ako agad para maipile na ng request for replacement parts. So ayan na, siguro last week yon. Last week ako nag-file ng request for warranty. And then ngayon, ngayong araw, July 7, Saturday, installment kasi itong Winner X ko eh. So nagbayad ako. And then tinanong ko na rin doon sa partsman kung dumating na ba yung pyesa para sa motor ko. Sabi nila dumating na daw. Kaso hindi ko pa pinapakabit. Ito pa rin yung stock. Dumating na daw at pwede nang i-install. Sabi ko, siguro next week na lang. Babalikan ko na lang yan next week since nandyan naman na. Babalikan ko na lang next week para ipa-install. And then, siguro gawan ko na lang din ng vlog. Kasi natutuwa ako dun sa dealer na pinagkuhanan ko. May malasakit sila talaga sa mga customer nila. Yung ORCR ko mabilis lumabas. Parang almost 3 weeks lang meron na akong record, meron na akong copy ng ORCR ko. Eh yung plaka wala pa. Yung plaka kasi di ko naman ini-expect na magiging mabilis yan eh. Kasi nagkakaroon ng problema pagdating sa plaka. So ORCR ko, yun lang. Parang 3 weeks lang meron na akong copy. Tapos pagdating naman sa warranty, ito kasing warranty, iniisip ko parang gugugol pa siya ng 2 months, 3 months, or more than. Kasi warranty yan eh. Yung iba kasing ano, parang hindi na pinagtutuunan ng pansin ang warranty kasi wala naman silang kikitain dun eh. Kasi warranty eh. Kaso itong kasa na pinagkuhanan ko, natutuwa ako, sabi ko napaka-approachable naman na tong mga to. Ang dali lapitan pagdating sa warranty. Tapos mababait. Syempre ginawan din nila ng inspection tong motor. And then may tiwala din naman sila sa akin na hindi ko binaklas yung itong handlebar. Kasi intact pa yung mga tornilyo eh. As in parang hindi pa napipihit. Eh actually hindi ko pa naman talaga pinipihit yan. Maliban lang dito sa side mirror. Yun ba lang. So ayan. Siguro by next week ipapakabit ko na, gagawan ko na lang ng video yung pag-install nito. Kaso yung ating total odo magbaback to zero yan. <laughs> Kasi sa panel gauge natin nakasave yung odo eh. So pagka ni-replace to, pinalitan ng bago, back to zero, lahat yan, back to zero. Magiging zero odo ulit yung motor ko. Parang brand new. Magmumukhang brand new yung motor natin based sa odo. Pero na break in na.
<laughs> Yun yung naiisip ko kanina. So ayan, kung nanonood ka ngayon, maaari mo subukan sa motor mo. Linisin mo siya, babaran mo ng, tutukan mo ng hose, then tignan mo kinabukasan kung mag mo-moist o kaya naman kung umuulan dyan sa parte ng lugar ninyo, hayaan mo siya sa ulan, tapos check mo kinabukasan kung magmo-moist. Then if mag-moist, ipa-warranty mo. Make sure lang na walang foul play dyan sa motor nyo. Kasi kung may foul play dyan sa motor nyo, baka ma-void yung warranty nyo. Kasi baka may mga in-install na kayo dyan na maaaring maka-void ng warranty. Hindi ko lang sure kasi kung ano yung mga tinitignan nila pagdating sa mga foul play na ganyan, yung mga nabovoid ng warranty. Kasi sabi ko nga sa inyo, nagtrabaho ako sa Wheeltek for almost 7 months. Wala akong na-encounter na nagpa-warranty. Okay naman lahat ng unit, kaya hindi ko na-encounter yung ganyan. Nasa sales kasi ako eh, kaya hindi ko sure kung paano ang warranty. Hindi ako nakikipag-coordinate dyan, kundi yung mekaniko namin. Ayan, yan yung gusto kong i-share sa inyo. Gusto ko lang din kasi magpaka-transparent sa inyo. Baka kasi sabihin nyo sa akin o i-comment nyo dyan, wala naman kaming naririnig na hindi maganda kay Motovin. Puro magaganda lang yung feedback na sinasabi niya. So ito na yon. Sabi ko nga sa inyo at sabi ko rin sa mga previous vlogs ko na itong motor na to, under observation ko pa rin. Shinare ko to sa inyo para matesting nyo rin sa mga motor nyo kasi sayang yung warranty. Yung warranty, eh may karapatan naman lahat dyan. Basta deserve ng magpapa-warranty. Pero kung busalsal na yung wirings ng motor nyo or busalsal na yung mga makina ninyo tapos ipapa-warranty nyo, huwag kayo magtataka na mabovoid yan. Kasi may foul play na nangyari. So, yan lang yung opinion ko. Pagdating kasi dito sa part na to, issue na ganyan, or di ko sure kung issue ba to or sa akin lang. Pagdating kasi sa mga negative feedback na ganyan, eh iba-iba tayo ng opinion. So ito yung sa akin. Wala namang masama kung maniwala kayo o hindi. So sabi ko nga sa inyo, di ba? Hindi ako magbasta-basta magbibigay ng kahit anong impormasyon kung hindi ko pa naman talaga na-encounter o na-experience. Kaso ito, parang ako pa lang. Kasi sa mga Winner X na nakasama ko, hindi naman nagmo-moist yung kanila. Talagang sa akin lang. So, ayan. Yan na. Na-share ko na yung gusto ko i-share sa inyo para maging transparent yung channel natin. Ano, na hindi lang tayo puro magaganda ang feedback na sinasabi.
Same as sa mga parts na gusto kong ikabit dito soon, magiging transparent din tayo. Kasi minsan, sa first impression lang tayo nadadala. Kaya napapagaya tayo. Minsan nabili tayo ng bili ng ganon. Pero pag lumipas na ang ilang araw or gaano na kung malayo na ang natatakbo, wala na. Doon na lumalabas yung tunay na kulay na parts na binili natin. So, di ba? Kaya sabi ko nung nakaraan, hindi ako magbibigay agad ng feedback kasi baka naha-hype lang ako. Kasi bago eh. Sino bang hindi natuwa pag may bagong pyesa sa motor? 'Di ba? Halos lahat tayo nasasabi natin maganda, maganda. Pero pag tumagal, ayan na. <laughs> Andyan na yung problema. So, yan lang mga boss. Sana nagka-idea kayo. At sa mga naka-Winner X dyan, wala namang masama kung maniwala kayo sa akin or hindi. Pero ako, binibigay ko lang talaga yung idea ko pagdating sa motor ko. So, yun lang mga boss. Ride safe sa inyo. Ingat sa biyahe, lalo't lalo na sa panahon ngayon na maulan. So, yun lang.